Yung bus, nakuha yung plate number, no?
Apo, attorney.
Saan papunta yung bus? Ano rota ng bus na yun?
PITX po.
PITX.
PITX.
PITX po. So from school, FEU school, mag-exam, supposedly mag-exam siya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Suddenly, late po siyang umalis ng bahay. So late na siyang dumating sa school.
Yes, ma'am.
So with that, hindi na po siya napagbigyan mag-exam.
Okay.
And then prior kasi, he has a depression, anxiety, and
He's treated naman po for his anxiety and depression.
treated, yes, since 2022 under psychiatric treatment.
Okay. Yes.
We have, from the start, monthly checkup siya. And then with medication, nag-settle down to every 2 months. And then at this point, every 3 months na. Supposedly that was a check-up niya.
So he's progressing well naman. He's progressing well.
Yes, before he was a student of UST. So nagkaroon po siya ng depression at depression attack. Hindi niya po na-maintain yung grades. Twice niya na ibagsak yung subject. So na-kick out po siya.
Opo. Opo.
So with that, 2 years po siyang standby. And then with my observation and the doctor, sabi niya, "Mama, ayoko pa, I'm not ready to school."
Yes po, yes po.
Sabi ni doctor, "Ano kaya, try lang natin. Let's try kung kakayanin mo. Pero little by little." So pumasok siya ng,
Pero he has this condition, psychological condition.
pero,
So pinag-exam siya, pumunta siya sa school for an exam.
yes, itong
And then na-trigger po siguro nung hindi siya pinayagan ng teacher niya.
hindi siya pinag-exam. Para nagkaroon siya ng panic attack.
Possibly po, ma'am. At ngayon, he's been missing since the 19th of July.
Yes, since Friday. Last video that I saw him is bumaba na siya ng bus, patawid in front of Jack Liner and McDonald's along Buendia Taft. Patawid na po siya sa kabilang side, doon sa may Sogo, terminal ng jeep na Guadalupe Cartimar.
Okay po.
So suddenly, the bad news is,
Yung mga rota ba po na yun towards your residence? Parang,
Cavite,
Altaf Avenue po siya.
opo, ma'am. But yun ba yung sinasakyan niya? If he wants to go home, okay.
Yun po talaga yes. It's either kung mag-LRT siya, LRT to Taft, and then EDSA, then EDSA to Guadalupe.
Okay. Okay, so it's clearly established that his intent, at least base sa mga sakay niya, is to go home.
But that time, oh, uuwi po talaga. So, I know for a fact naman na ang anak ko ay mayroon naman siyang condition pero kaya niya.
Yes.
Kasi ang direction po ng movement niya ay wala pong bahid ng maglalayas.
Oo nga po eh.
Kasi sabi nga namin, kitang-kita naman direkta ang movement ng bata eh. Ang problem lang kasi, hindi namin nasundan kung siya ba ay nakasakay doon sa jeep ng Along Leveriza o doon sa may jeep ng Guadalupe Cartimar, hindi namin makukuha kung siya ay nakasakay kasi wala pong CCTV doon. And then, to check again sa other area, nasa bababa po siya ng Along Kalayaan, Pitugo, Barangay Pitugo, wala rin pong CCTV, sira din po.
Saan po ang lugar na may last contact siya ng...
Yun lang po.
Ah, yun lang, yung pagsakay niya po ng bus.
Yun lang po talaga. So from US, from FEU hanggang doon, nasundan namin sa apat na barangays na napuntahan mo ng CCTV. Ito lang yung pinaksabi ko, last station na lang talaga, wala na kaming iba eh.
Okay. Nakuha po namin yung plate number ng bus. We can ask the local authorities na tanungin sila kung nakita ba ng conductor o ng driver yung anak po ninyo. Nakita ba nila kung saan bumaba? So at least we have a starting point. Di ba po?
Attorney, sorry.
Please go ahead.
Parang there's no need to talk with the bus kasi wala, lumabas na siya eh. Tumawid na siya eh. Ito yung bus, bumaba siya dito and then nag-walk by going through the other area.
Okay.
Yun na lang po talaga. Kasi kung meron po talaga sana doong access, nakababa siya sa bus eh.
Wala na. Oo nga. So bumaba siya ng bus.
Bumaba siya ng bus. Patawid na siya sa kabilang side.
Tawid ng side ng ano. Oo.
Parang ito, dito siya bumaba.
Yes.
And then tumawid siya.
Patawid na.
Ito yung McDonald's, patawid siya.
Then that's the last.
And then that's the last point na sana, kung sana accessible na yung CCTV, kung sumakay ba siya, nakipag-tie up na rin kami sa mga drivers. Wala rin po siyempre sa ang
Anong establishment po yung malapit doon? Maybe we can ask for a request for CCTV.
yes, we talk also about those establishment, pero the problem is hanggang sa kanila lang talaga yung wala.
Wala na po talagang trace afterwards.
Kumbaga sa ano, yung coverage na ng kanilang accessible is hanggang doon lang sa area na kung saan ang kanilang establishment.
Si ano ba po? Yung inyong anak ba po, ma'am?
John?
Si John, does he have any friends that he's in contact with? He can try to contact him now?
So far as we know, wala po talaga. Hindi siya type na, hindi, wala siyang barkada.
Okay, hindi siya pala barkada po. Okay po.
Pag nasa bahay lang po siya, room lang yan.
Okay.
Kaya hindi na mga sinasabi ng mga tao, ay nasa boyfriend, nasa girlfriend, nasa ganyan, wala.
May social media ba po siya?
Ang pinaka masasabi ko lang na bisyo niya is mahilig siyang sumali sa mga non-profit organization.
Can we see if he's online? Which is hindi bisyo, which is, di ba? Which is a good network.
Yes, as far as I know, it helps him.
Opo, opo. Definitely, definitely.
Kasi he's a loner type person, pero na-develop siya doon kasi sa base nga na na-check namin ngayon, meron siyang certificate as a donor, a sponsor sa isang organization or company, a training center, leadership training, pero yun.
Ma'am, this is what we can do po after hearing the relevant facts, no? We will seek the assistance of government personnel, NBI, police, anybody to help us assist in investigating po yung pagkawala ni John. But as far as practicable, ma'am, there might be a chance na makita to ng mga watchers or something. May mga gusto pa po kayo ipanawagan ngayon kay John or something.
Yes po.
Personal message kay John just in case he's watching.
Okay. Magandang hapon po sa lahat, sa mga kababayan ko, sa mga nanonood at nakikinig po sa TV5. Ako po ay humihingi po sa inyo ng tulong para sa aking anak na nawawala mula pa po July 19 hanggang ngayon po. 6 days na po siya hindi namin nakapiling sa bahay. Nahihirapan na po kami, lalo na po sa akin. Marami po akong pinagdadaanan physical condition, pero I tried my best na mabuhay. Sabi nga niya, "Mama, ang tibay-tibay mo, ang dami mong cancer na pinagdadaanan. Buhay pa rin ako," sabi ko, "Be. Kuya, kaya ako binuhay ni God para sa'yo kasi alam ko ang hina-hina ng kalooban mo."
Ma'am, kay John Jerlet po ba kasi?
Para kay Jan. Kuya Gigi, nandito si Mama Be. Be, umuwi ka na, Be, kung nasaan ka man ngayon. Kung ikaw man ay nagpalipas ng sama ng loob. Umuwi ka na, Be. Hindi namin kaya, Be, na wala ka. Nahihirapan na po. Paralyzed po yung bahay, kuya. Para nawawalan kami ng isang pakpak. Hindi namin alam. Hindi ko alam, kuya, kung kakayanin ko. Parang awa nyo na. Sa mga tao man, kung kayo man ay nakakita or kumupkup sa aking anak, nakikiusap po ako. Sana po ipagbigay alam kahit kami ang susundo po dyan kung ano naman po ang kanyang kalagayan niya ngayon. Handa po kaming gumawa ng paraan para po sa ikabubuti ng aking anak. Kailangan ko lang po siyang makapiling sa bahay.
Okay po. And gagamitin po natin yung platform ni Senator Raffy para pumahanap po natin si John Jerlet Holiero.
Maraming salamat.
Okay.
Thank you, ma'am. Thank you po.